Lab, M, MARPOL, the vessel, S stands for supplier.
Ito ang mga dapat mong i-prepare prior or during bunkering. Bagong akto ka ba? Naguguluhan pa kung ano ang dapat unahing i-prepare during bunkering o prior bunkering? O isa ka rin sa mga aspiring engineer na nag-aaral in advance na kabisaduhin ang trabaho ni Chief Engineer? Pwes, tapusin mo tong vlog na to. Sure ako na may mapupulot ka kaalaman sa pag-prepare ng bunkering operation. Hi! Ako nga pala ulit si Jelord Rodriguez. Isa po akong chief engineer, entrepreneur, at minsan isa rin akong instructor. At meron na akong fifteen years of experience na pagtratrabaho sa barko. Wini-welcome ko po pala kayo lahat dito sa ating channel na kung saan ay marami tayong mga mai-share na ideas at mga experience sa buhay pagbabarko. Kaya bago ko umpisahan tong vlog na to, eh may isi-share muna akong kwento. Noong twenty twenty-two, noong ako ay second engineer pa lamang, ay may nakasama akong chief engineer na ibang lahi. O in short, hindi siya Pinoy. At ang chief engineer namin na yun ay passion niya talaga ang magturo at mag-share ng knowledge about sa mga trabaho sa barko. Bilib na bilib talaga ako sa chief engineer namin na yun. Kasi bukod sa mabait na, magaling sa trabaho, at sobrang sipag pa. Yung bang halos lahat andyan na sa kanya, talent, skill, knowledge, andun na lahat. Ang galing. Kaya naisip ko tuloy sa mga panahong iyon, sobrang hirap pala mag-chief engineer. Kasi sa nakikita ko sa chief engineer namin no yun, nung time na yun, eh sobrang sipag talaga. At nasa puso niya yung trabaho niya. Yung he always do his best. At lagi mo siyang makikitang masaya sa lahat ng trabaho na ginagawa niya. Yung nakangiti habang nagtatrabaho, ganun yung chief engineer namin. At nang patapos na siya sa kanyang kontrata, ay tinuruan niya ako sa mga trabaho at mga responsibilidad bilang isang chief engineer. Mula troubleshooting, decision making, at napakarami pang iba. Napakaswerte ko talaga at meron akong mga nakasamang hindi madamot sa kaalaman. Pero may isang problema. Yun ay lagi kong nakakalimutan kung paano o ano ang mga pine-prepare na dokumento at mga bagay kung ang barko ay naka-schedule na na magre-receive ng bunker sa next port. Lagi kasi akong nasa bunker manifold tuwing nagbabunkering. Kasi as a second engineer that time, doon talaga yung pwesto ko sa bunker manifold.
So ako yung in charge doon. So hindi pwedeng pabayaan. Kaya hindi ko talaga nakita kung paano at ano ang piniprepare ni Chief Engineer prior or during bunkering. Kasi yung duty, duty namin that time is hindi kami day work. Kumbaga duty-duty kami. Hindi tulad sa ibang barko na day work lahat ng mga engineer. Kaya ang naging solution ko para makabisado ko ang mga dokumento na i-prepare, kasi nga gusto nating maging chief engineer in the future, kaya naglaan tayo ng time para mag-aral. Para makabisado ko ang mga dokumento na i-prepare, ay nagsabi na talaga ako kay chief engineer na kung pwede ay ako na ang mag-prepare ng mga dokumento at i-guide niya ako sa mga dapat ko pang malaman. Nung bago siya bumaba, nagbunkering pa kami at yun, ako na yung pinaprepare niya ng mga dokumento at na-experience ko na din kung paano. Actually, marami naman talaga sanang opportunity, no? Fourth engineer o third engineer pa lang ako. Kasi nung mga fourth engineer at saka third engineer ka, doon makakasama mo si chief engineer during bunkering, makikita mo yung preparation. Pero wala eh, nung third engineer at saka fourth engineer natin, medyo nawala sa isip natin yon. Kaya nung nag-second engineer na ako, doon ko palang naisip na ay, importante pala na malaman mo kung paano mag-prepare ng mga dokumento. Kaya mula noon, nung mga na-share na sa akin ni Chief Engineer ang lahat about sa preparation, hindi ko na talaga nakalimutan. Kaya laking pasalamat talaga at may mga nakasama tayong ganong mindset. Yung hindi madamot ba, na pag nagtanong ka, eh may sasagot talaga siya sa'yo na kakapulutan mo ng aral. Kaya sana dumami pa yung mga marino na ganyan yung mindset. Yung hindi nagdadamot sa kaalaman. Yung sobrang saya pa nila pag nakita o nabalitaan pa nila na umasenso ka sa buhay. Yung masaya sila sa success mo. Sana nga, ganun lahat. Kaya sa video ito ay isi-share ko sa inyo ang mga dapat nating i-prepare na dokumento at mga bagay-bagay prior or during bunkering. Siya nga po pala, paalala lang, Maritech po pala ang namamahala sa aming fuel sample. Kaya ang mga preparation na ating gagawin ay base lamang sa Maritech standards at base din sa company procedure namin. Pero huwag kayong mag-alala, halos parehas din naman ito sa iba. Meron nga lang konting nadagdag o nabawas pag sa ibang company ka napunta. Okay? So ito na yung video, actual na preparation ko prior or during bunkering. So nga pala, nung sinushoot ko yung video na yan, eh hindi pa naka-start yung bunker.
So ayan o, uh, kailangan pilapin natin tong mga sampling sticker. And then, itong sample witness form. And then, Chief Engineer's report form. And then, the note of protest, i-prepare natin. So, sakaling may discrepancy. And then, the landing, landing items, documents. So, i-prepare din natin to para kung mag-land tayo ng uh, sample. And then, ito yung karton ng Maritech. Dito natin ilalagay yung sample bottle.
Then ano pa ba ito? Itong seal. So nilagyan ko na. So M stands for MARPOL, V stands for vessel, and L stands for lab, and S stands for the supplier. Then the bunkering plan. Ano pa ba? So the bunkering event log, and depende sa ano, sa company kung ano pa yung mga dapat nilang ano standard procedure. Pero dito sa amin, mostly ganito lang yung piniprepare. Tsaka itong risk assessment, huwag kalimutan, i-prepare din. And then ano pa ba? Then bago mag-umpisa, meron tayong certificate of quality. So ito yung certificate of quality. Dito natin makikita yung mga mga ano nila, mga result ng test. Maliban doon sa ipapa-analysis natin na fuel. Then also, don't forget to take the M S D S of the fuel. Okay. So far, yun lang naman siguro. Ah, and then ito pa yung stamp. Yung stamp natin i-prepare. And then this one is the sounding table. Para pag mag, ano mamaya, mag-compute. Then the calculator. And what else? So, syempre ballpen, radio. Then ito yung sample bottle natin. So, yan. L stands for lab. M stands for MARPOL. V stands for the vessel. S stands for supplier. So as you can see, nakikita nyo dito na vessel, ito yung serial number niya. Ito yung, as you can see, ito yung vessel, ito yung serial number. Then the MARPOL, ito yung serial number. So kaya nilagyan ko ng uh, mga number yan at saka letter. Para mamaya, pagtapos ng bunkering, i-sticker na lang natin dito sa, sa sample bottle. So ayun, mahirap, uh, madali lang naman mag ano, mag-prepare ng mga bunkering documents. So yun lang, no, um, careful lang tayo kasi alam naman natin na yung bunkering operation is prone to sa mga oil spill. So hindi naman natin ano, hindi naman natin pinapanalangin na magkaka-oil spill tayo, pero prevention is better than cure. Okay? So tips din, pag madaling araw yung mga bunkering natin o mga two o'clock, three o'clock, so kailangan din natin na i-, Kumbaga, aliwin yung mga kasama natin doon para hindi rin sila antokin. O, minsan tatawagan natin uh, kung ano na yung sounding para para hindi lang sila maantok.
O, di ba? Madali lang yung mga preparation. Kayang-kaya mo din yan. Nakaya ko nga, nakaya nga ng iba, kaya mo rin yan. Sigurado ako, kayang-kaya mo yan. Bakit nga ba ito yung topic natin ngayon? Naisip ko lang kasi na gusto ko ding tumulong sa mga bagong akto na nalilito pa sa mga kung ano man yung dapat i-prepare. So, randa- ramdam ko din kayo dahil dumaan din ako sa ganyan. At sa mga nag-aaral in advance kung paano yung mga trabaho ni Chief Engineer, malaking tulong ito para maging prepared na kayo in the future. Actually, hindi lang naman ako yung gumagawa ng video na ganito. Marami pong video dito sa YouTube na makikita nyo. Kaya sana makatulong tong video na to. At kung may idadagdag kang mga ideas, ay paki-comment naman dyan sa baba or paki-message ako sa ating F B page na Keep It Jelord. Personal ko pong sasagutin yung mga tanong nyo para matapos na at mawakasan na ang mga kaba natin sa dibdib. At kahit papano, eh magiging confident na tayo sa ating mga ginagawa. Tsaka nga pala, remind ko lang po, meron po tayong F B group page na Marine Engineer Online Class. Pwede po kayong sumali doon at libre po ito. Marami po tayong mga aspiring engineer dito na nag-share din ng mga experience nila at mga ideas na kakapulutan ng aral. Kaya samahan nyo ako sa F B group page na to at padamihin pa natin ang mga marinong may positive mindset para mas lalo pang gumanda ang future o ang buhay pagbabarko. At pakipollow na din ako sa aking F B page at YouTube channel na Keep It Jelord. Okay? So sabi nga ni Oprah Winfrey, the greatest discovery of all time is that person can change his future by merely changing his attitude. Kaya mag-aral, magtrabaho ng nasa puso, darating din yung blessings para sa atin. Ay nga po pala, bago magtapos tong vlog na to, ini-invite ko nga po pala mga kababayan ko dyan sa GenSan na mahilig mag-swimming sa swimming pool, sabay kain ng ice cream. Meron po tayong poolside ice cream dyan na located sa Barangay Mabuhay, General Santos City. Para sa mga private event nyo or mga birthdays o kung mga anumang ganap sa buhay, eh pwede kayong mag-celebrate doon. Mag-P M lang kayo para sa mga reservation. Search nyo lang po yung page ng Poolside Ice Cream at mag-message lang kayo doon or nasa comment section yung link. Ayos ba? Kaya sa lahat, see you when I see you! Ito nga pala ulit si Jelord Rodriguez that always saying success is always a choice. So choose to be successful. Bye-bye!